Eh, tinambakan ng graba na eh.
Ha?
Tinambakan. So ayan, good morning mga tol. At bili tayo ng gasolina. Siyempre, panibagong araw at panibagong vlog. Diesel, gas. Malakas natin magtubig, ne? Araw-araw may igib kami inumin. Under maintenance.
Yung diesel dito.
Hindi low.
Diesel nga, ay unleaded nga.
200. Tapos diesel, 300.
200 tas diesel 300.
Oo.
Bahay, ano?
Pa, ano ko resibo natin? Lalaki ng truck niyo.
Wala kang bariya.
500 yung babayaran ko. Alam mo, 100 lang na. <laughs> Paresibo ko.
Ano pangalan?
200 ano?
Nomer.
200 unleaded tas 300 diesel.
Ba't ba pinangalan ko? Dito na alam, ako bumili. <clears throat> Naresibo. Kaya mo nang dalhin yan.
Bayaran na po na.
Hello, bossing. Dito lang tayo.
Okay.
Mainit dun eh.
Thank you.
Boss Ray? Kevin?
Mahawak mo to. Let's go na. At para makapag grass cutter tayo. Dito sa may ampalayang malaki dahil hindi pa nila natatapos.
Ano yung patubigan? Ampalaya rin, ewan ko, ampalaya rin ata. Papatubigan. So ayan, at tayo mag-grass cutter na nga sa ampalayang malaki. Ayan, pasensya na po kahapon at na-doble upload natin. So, ang nangyari kasi eh, yung in-upload ko na isang araw, yun din ang na-upload ko kahapon. Kaya, <laughs> nalito. <laughs> Medyo nalito ng konti. Mainit. Bali, 7 dayos na lang yon. Siguro matatapos na ngayon. Tapos sinasabayan na rin ang patubig ni paring Carlo. Titingnan na rin natin yung mga halaman dito kung na-grass cutter na lahat yung pinakapuno. Iikutan na rin natin ang grass cutter para malinis. So yun nga, para ako si Manman. Papalitan na kami ng bantay tuwing gabi. So magsisimula na rin kami sa Lunes. Kasi pagkagabi si Tolmigs nandito. Gabi-gabi siya ang nandito. Ngayon, gumat marami kami, magro-rotation na lang kami. Para hindi lang isa ang nagbabantay. Umiikot para pare-parehas. Ayan, nakadamo na yung iba. Ayan, naka-grass cutter na rin yun. Naka-grass cutter na. Naka-grass cutter na pala. Ayun pa ba? Hindi. Yung mangga. Yun. Ito. Yan. Nag-grass cutter na natin para malinis. Yan. Mangga. Tsaka yung mga atis. Oo.
Kung tumama ka, styro lang yan.
Yumuyo ko kaya. <laughs> Dami ng bunga. Papaandar muna natin yung grass cutter. Yung sili may ilang kilo naman sigurong mapipitas bukas. Ganda. Yan o.
Parang Christmas tree ah. Oh. Mamaya magbababa sila ng bunga. Habang nagga-grass cutter kami. Wala na to. Yung mga liko-liko na to, wala na. Dami. Ilan dayos pa ba to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong dayos pa. Baka mayari naman natin. Maganda talaga pagka spray ang ginamit kasi matagal tumutubo pagka gamot. Hindi katulad ng grass cutter, parang pinuputol lang kasi ng grass cutter yung damo kaya. Pero matagal na rin bago nadamuhan to. Bago damuhan ulit. Tagal-tagal na rin. Money, money.
So yan, at isatsid na natin atin. Salubungin ko na lang si Mantiyaga at kami mayayari na. Tapos daanan na rin natin yung mga puno-puno ron para malinis. Para sabay na kaming umahon.
Salubungin ko na siya dito. Ay! Daming hinog ng sili oh. Madami-dami na rin. Huh. Pare Carlo nagpapatubig na rin dito. Kaya inagad na rin namin yung pagdadamo para mapatubigan na lang lahat. Nakatapos din sa ampalaya. Mga halaman naman, mga puno. Pwede nang patubigan ni Pare Carlo.
Dito. Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Tatamaan ka ng grass cutter dyan.
So yun, at natapos na nga yung mga grass cutter. Lahat. Yung sa talong, spray na lang ng pandamo. At kami uuwi na muna. At mamayang gabi, eh, susubukan namin mag-spray ng puro gabi muna. Hindi muna kami mag-spray ng araw. Kung saan ano yan? <laughs> Kung saan maganda. Kung spray ba ng umaga o spray ba ng gabi. Ganon. So, babalik kami dito siguro mga bandang 6. So, si paring Carlo may iwan dito dahil nagpapatubig siya. So, pag umuwi siya mamayang hapon, kami naman ang babalik. At yun, at napag-usapan na rin yung mga schedule ng magbabantay dito tuwing gabi. So, may magbabantay na dito tuwing gabi. Hindi na mawawalan ng tao. Ito kasi bantayin na talaga to pagka, lalo na pagka namunga. Pagka pinitas na talaga dito sa may ampalayang maliit na to. Bantayin na talaga. So magsasama-sama sa Lunes. Sila Tol Migs muna kasi ngayon hanggang makarating ng Lunes. So pagdating ng Lunes, si Makmak, ako, tsaka si Manchaga, kami ang panlunes. So ang pang Martes, si Paring Carlo at saka si Tol Migs naman. Sa Miyerkules, si Tol Entong at saka si Meng naman ang magkakasama. So hindi kasi pwede isang magbantay lang dahil pag mag-isa ka rito, baka may kumaluskos lang ng konti, eh, takbo na. <laughs> Kailangan talaga mga dalawa, tatlo, ganun ang magbabantay. So yun, at maganda rin ano yan para babantayan din natin to sa gabi. Magandang plano rin yan, amak.
Gandang aeroplano.
Aeroplano. Yun, maganda talaga yun, aeroplano. Malay nyo, sa pagbabantay namin ng gabi, doon na kami makabili ng ano, tornilyo ni Makmak. <laughs> Tama.
Tornilyo na.
Ferrari.
Buo na yung tornilyo ng Ferrari ko, gulong na lang.
<laughs> So, uwi muna kami para mapahinga naman ng konti. Wala naman din ang ginagawa eh. At tanghali na rin, oh. Ano oras naman?
Alas 12.
Mag alas 12. Ayun, may maiiwan naman dito ngayong umaga.
O, si Makmak, maglalakad na muna pa uwi. At maaga naman. Kahit naabutin siyang alas 5 sa paglalakad pa uwi sa kanila.
Ang bagay na yun.
<laughs> Pahinga lang tayo konti at yun nga, kayayari lang natin mag-grass cutter. Tapos let's go na.
Oo.
Ha?
Baka dinala ni Aliyah to.
So yan, at nandito na tayo sa bahay. O yun nga, tayo mag i-edit muna. Tapos mamayang hapon, balik na ulit tayo.
Kala Sebi?
Ha?
Kala Sebi?
Hindi, doon sa bukid, sa farm. <laughs> Babalik pa kami mamayang gabi. Ayan, at hanggang dito na lang po muna yung upload natin ngayong araw. At muli po, maraming maraming salamat sa walang sawang suporta, sa walang sawang panonood po sa amin araw-araw.
Papera?
Kita-kita po ulit tayo next upload.
Nakita kita dyan.
Ingat po ang lahat at God bless po.
Nakita.
Bye! Bye! Bye-bye! Takbo na camera!
Ayoko.